Ayan po. Dito na ako sa taas. Pero mas mataas yung bato na yun. Hindi ko na kaya yun, mamaya na ulit. <laughs> Diyan po tayo magpapabiling, ninang, sa baba na yan. Baka malay natin baka bukas. Tara na, nandun si Lolo.
Hintay namin si Lolo dito.
Ayun na oh.
Hintay namin.
Bababa na nga eh.
Hintay namin si Lolo.
Bababa na nga si Lolo oh.
Hintay namin siya pagbalik.
Ayun po yung tiyuhin ko. Nag-ano lang ng kalabaw niya. Nagpapainom. Pataas po yan oh. Tapos paligid niyan oh, gubat. Bababa niya yan to? Papainom. Ay, ang barako. Gano'n ng kalabaw niya. Papainom galing dito sa taas. Ayan. Medyo malayo pa. Habulin ko. <laughs> Takbo. Bulusok naman eh. Dito po ako lumaki. Kaya lahat ng trabaho dito sanay na ako. Pero 20 years na ako hindi nakaahon mahigit.
Ano yan to, kapon? Ah, hindi. Laki yung kalabaw na yun, oh. Ay, lahi pa ng kalabaw nyo nung una.
Oo.
Eh,
Hmm.
alagaan nyo na mas yung lahi niya, ano.
Oo, si bata may dala.
Ano yan, pinag-aararan nyo pa rin.
Oo.
<laughs> Ang galing.
Bata may dala nito.
Ha?
Si bata may dala nito, hindi na ano. Inano nga eh.
Mabait naman eh.
<clears throat> Si babae. May dala.
Nakabusal naman ata siya.
Hindi.
Ay, hindi. Hindi katulad nila kapon sa anong una mong kalabaw, ano. Pag nagpagkawala, pang-abot ay talagang.
Hindi na. Nasaktan yung mga yun eh. Nakaranas ng suwag na ito hindi pa eh.
Ah, ganda ng katawan, no.
Hindi pa naaaway ito.
Yan po yung pinang-aararan nila sa palayan nila. Kalabaw. Ang tiyuhin ko po. Bunso ng mga tatay ko.
Hey!
Ng mga tatay ko. Ng tatay ko pala. <laughs> Dami kong tatay ah. Ay, babalikan pa kayo sa taas.
Hindi. Akyat na dito, igid.
Ah, eh ba't sabi ng mga bata, hintayin ka pa raw doon?
Eh, sige ang alam nila yun.
Walang mga kasama eh.
Sana nga.
Bagay, wala namang kabahay-bahay yan. Nandiyan pa ba yung mga yak?
Wala na.
Ah, wala na dyan yung gumagawa ng sawali.
Sinaubit na lang na rin.
Hindi ko nakabawi yung pinagawa ko doon ah.
Eh,
Hindi ko na kinuha, hayaan mo na yun.
ilan?
Ba, ano yun, bali 1,000, binigay ko na doon. Eh wala yung binigay doon sa asawa ni yung anak ni Chad.
Oh.
Yung pamangkin ko, binigay nila, mga bulok na yung sawali. Pagpako mo, lutong na.
Malutong na. Eh, na-stuck yun.
Siguro yung mga lumang unang gawa nila. Pero maganda pa naman sana kasi hindi binubukbok kasi balat eh.
Oh.
Saka maganda naman ang gawa ng mga ya, kaso
Eh, ano sabi?
wala, hindi na, pinabayaan ko na lang. Sabi ko sige, hayaan nyo na lang yun. Tulong na lang natin sa kanila. Yung akin nga 1,000, hindi ko na kinuha. Sabi ko nga kay Sandy, huwag mo nang ano yun, hayaan mo na. Nung una, sabi ko kay Ramil, baw kunin kasi para makatulong din. Eh kaso, mas nangangailangan sila eh. Eh, pinabayaan ko na lang.
Alay bulok na sa loob pa nila.
Kaya ang ginawa ko na lang doon sa bahay, pinataklob na lang na buho, yung katulad ng dating dingding.
Hmm.
Mas maganda pa.
Takloban.
Oo.
Matibay pa eh.
Saka maganda yung gawa.
Saan ka mo buo?
Si Tio Alonso doon sa Santa Lucia.
Ah, marami nga din.
Oo. Sa mga tuwid.
Hmm.
Gawa ng puros batuhan yung pinagkunan nila eh.
Hmm. Ah, hindi naman sila sinisita doon, eh.
Pag ano, masisita yun, sinisita rin kaso siyempre si Kuya Roger ang may ano pa rin, yung pare ni tatay.
So,
Pag nakita sila rin lang, wala. Parang ano lang, lusot na. <laughs> Lusot mata.
buo la, ano man eh.
Hindi, tsaka mga kahoy kasi doon na binubuldos, kinukuha na rin nila eh.
Oo, sa sama bulok.
Kaya nga.
Ayun eh.
Painumin ko muna.
Oo, oh, yan. Ang bilis sumaba ng palay nyo, ano. Papainumin lang ho yung kalabaw. Putang ina, anong oras na ba ton?
Ay, puro ka vlog.
<laughs>